May mga araw talagang mabigat. May mga taong bibigo sa'yo. May mga bagay na hindi ayon sa plano. At madalas, mapapaisip kang sumuko na lang, magalit, o mawala ng pag-asa. Pero lagi kang may pagpipilian. Pwede kang huminto sandali, huminga. Ang sabi nga, hihinto at magpapahinga. Pero hindi kailanman susuko. Matatalo ka lang sa buhay kung ikaw ay bibitaw ng tuluyan. Magpatuloy ka lang. Mabagal man ang takbo nito, ang mahalaga, umuusad ka. Alalahanin palagi, hindi ikaw ang iyong emosyon, hindi rin ikaw ang iyong iniisip, at lalong hindi ikaw ang iyong sitwasyon. Ikaw? Ikaw ang kamalayang nakakakita sa lahat ng ito. Manindigan ka. Pumili ng tamang tugon. Doon nakasalalay ang iyong lakas at tunay na kapangyarihan. Walang sino man ang maaring umangkin ito mula sa iyo. Tandaan, laban lang. Kahit anong unos ang dumating, kahit gaano pa karaming kabiguan ang danasin mo, ang kapangyarihan mong pumili ng tamang tugon ay palaging nasa kamay mo. Isang bagay na hindi nila kayang kontrolin. Hindi ng panahon, hindi ng tao, hindi ng kahit anong problema. Dahil ang tunay na kalayaan ay hindi yung walang hirap, walang sakit, o walang pagsubok. Ang tunay na kalayaan ay ang kakayahang manatiling buo kahit unti-unti kang sinusubok ng mundo. Sa bawat pagkadapa, may aral. Sa bawat pagtangis, may paglaya. At sa bawat desisyong hindi mo ipinaubaya sa galit, hindi sa takot, hindi sa emosyon, doon mo muling pinipili ang kapayapaan mo. Hindi mo kailangan maging perpekto. Hindi mo kailangan ma- palaging masaya. Ang kailangan mo lang ay maging totoo, maging matatag, at patuloy na piliin ang mabuting landas kahit mahirap, kahit masakit, May mga araw talagang parang ayaw mo nang bumangon, parang wala nang saysay. Pero tandaan mo ito, ang tibay ng loob ay hindi nasusukat sa dami ng panalo, kung sa dami ng ulit mong piniling lumaban, kahit basag na ang puso mo, kahit hindi ka na naiintindihan ng mundo. Dahil minsan, ang pinakamatatag na tao, yung tahimik na humihinga sa gitna ng gulo, yung hindi sumisigaw, pero matapang humaharap sa unos, yung marunong maghintay, magpatawad, at umasa muli. Sa panahon ng paghihina, paalalahanin mo ang sarili mo. Ikaw ay hindi ginawa para lang sumuko. Hindi mo man hawak ang lahat ng sitwasyon, hawak mo naman ang sarili mo. At doon nagsisimula ang pagbabago. Kaya kung napapagod ka, pahinga ka. Pero huwag kang bibitaw. Kung umiiyak ka, ilabas mo. Pero huwag mong kalimutang tumayo muli. Ang mga sugat ay hindi hadlang para magmahal, para umunlad, para mabuhay ng may layunin. Bawat araw na pinipili mong bumangon, bawat sandaling mas pinipili mong magpatawad kaysa magalit, mas magmahal kaysa manghusga, isa iyong hakbang patungo sa tunay na tagumpay. Hindi ito tungkol sa pagiging palaging masaya. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng kontrol sa lahat ng bagay. Ito ay tungkol sa kung paano mo ginagamit ang panahong ibinigay sa iyo. Panahon para magmahal, para maghilom, para umunlad, at para magpatuloy. Kaya kung ikaw man ay nasa gitna ng unos ngayon, ito lang ang tandaan mo. Ikaw ang may hawak ng sagot. Ikaw ang pumipili kung gaano mo tatapusin ang kabanatang ito. At sa bawat pagpiling puno ng tapang at pagmamahal, pinapatunayan mong hindi ka basta-basta matitinag. Dahil ang tunay na lakas ay hindi palaging malakas ang tinig. Minsan, ito'y nasa tahimik mong pagpili ng maging mabuti, kahit hindi maganda ang nangyayari. Kaya kapatid, patuloy ka lang. Ang mundong ito, hindi man laging makatarungan, pero kaya mo itong harapin ng buong dangal. Ito ang hindi nila kayang agawin sa iyo. Ang kakayahang mamili ng kapayapaan, ng kabutihan, ng pagbangon, kahit sa gitna ng bagyo. Alam mo bang hindi mo kailangan maging mas magaling sa iba para masabing nagtagumpay ka? Ang tunay na tagumpay ay hindi paligsahan, hindi paramihan ng medalya, hindi padamihan ng papuri. Ito ay tahimik. Madalas, hindi napapansin, pero ramdam mo sa puso mo kapag andyan na. Kapag kahit pagod ka na, patuloy ka pa rin. Kapag kahit hindi ka sigurado, handa ka pa ring maniwala. Dahil ang sukatan ng pag-unlad ay hindi laging panlabas. Minsan, yung katotohanang mas kaya mong intindihin ang sarili mo ngayon, mas marunong nang tumanggap ng pagkatalo, at mas kaya mo nang ngumiti kahit may lungkot sa dibdib. Ang problema kasi, masyado tayong napapako sa kung ano ang kulang, sa kung ano ang wala, sa kung gaano pa tayo kalayo sa gusto nating marating. Pero kailan mo huling pinasalamatan ang sarili mo para sa lahat ng nalampasan mo? Kailan mo huling sinabi sa sarili mo, ang galing mo, ang tapang mo, salamat at hindi ka sumuko? Kasi totoo, ang dami mo nang tiniis, ang dami mo nang kinaya, at kung hindi mo pa rin iyan nakikita, ngayon ang panahon para mapansin mo naman ang sarili mong pag-unlad. Hindi mo kailangan tapusin agad. Hindi mo kailangan maging pinakamagaling. Ang kailangan mo lang ay magpatuloy.
Kahit dahan-dahan, kahit patak-patak lang ang lakas. Dahil ang lakas na iyan galing sa iyo at walang makakaagaw nun.